Sa mga bukirin ng kanayunan, hindi lahat ng bayani ay tao. Ang ilan may apat na paa, tahimik at matatag, at may kwentong karapat-dapat ipagmalaki. Ito ang kwento ni Beauty, isa sa aming naging unang kambing dito sa SaydlineFarm. Taong twenty seventeen, isang programa ang nailungsad sa Tarlac ang sinalihan ni Aling Kay para sa mga magsasaka. Ito ay ang Farmers Livestock School on Goat Enterprise Management o mas kilalang F L S G E M. Isa sa mga nagsumikap sa kursong ito ay si Aling Kay, asawa ni Mang Kay at ina ni Miss Aga. Bilang pagkilala sa kanilang pagtatapos, isa si Aling Kay sa mga nabigyan ng espesyal na regalo at mula roon, isang maliit na native na inahin ang napunta sa aming pamilya. Pinangalanan namin itong Beauty. Sa pagdaan ng panahon, dumarami ang mga imported at upgraded goats sa farm. Malalaki, matataas, at mas matulin lumaki. Ngunit sa gitna ng mga ito, si Beauty ay nananatiling totoo sa kanyang pinanggalingan, isang native. Maliit man sa laki si Beauty, malaki naman ang kanyang naging papel sa aming farm. Pagdating sa resistensya, si Beauty ang pinakamalakas sa tag-ulan, sa tag-init, kahit sa pagbabago ng klima. Siya ang unang bumabangon habang ang iba ay nangangailangan ng karagdagang alaga. At kahit na simple ang kanyang itsura, hindi siya basta-basta mga ka-sideline. Siya ang paboritong habulin ng mga barako sa aming farm. Para bang may natural na X-factor si Beauty. Sa loob ng ilang taon, si Beauty ay naging ina ng maraming supling. Sa bawat panahon ng panganganak, naghatid siya ng malulusog na anak na naging bahagi ng pagpapalago ng SaydlineFarm. Ang kanyang mga anak ay hindi lamang naging dagdag sa herd, kundi naging patunay na kahit native, may kakayahang magtaguyod ng dekalidad na lahi.
Hindi naging madali ang tagumpay ni Beauty, ngunit ka-sideline, may mga gawain kami dito sa farm na naging susi sa kanyang mahabang buhay. Consistent vitamins and mineral supplements, clean and stress-free environment, balanced nutrition and proper feeding, extra care during breeding season. Tuwing breeding season, siya ay binibigyang pansin. Hindi lang dahil senior na siya, kung hindi dahil siya ang reyna ng bahay kambing. Ngayong taon, si Beauty ay formal nang retired bilang isang inahin. Hindi na siya pinapaasawa, hindi na pinapasabak sa panganganak, ngunit sa bawat sulok ng farm, ramdam pa rin ang kanyang presensya. Ang kanyang hakbang ay mas mabagal na ngayon, ngunit ang kanyang kwento mas lalong tumitibay. Sa mundo ng pagpapalaki ng kambing, karaniwan ang inuuna ay lahi, ang gatas o ang laki. Ngunit si Beauty ay nagpapaalala sa atin na minsan ang tunay na halaga ay nasa tibay, tiwala at tiyaga.
Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures.
Si Beauty ay hindi lang isang kambing. Siya ang paalala na sa bawat simpleng simula, pwedeng lumago ang isang pangarap. Ka-sideline, kung nais mo pang marinig ang mga kwento ng aming mga alagang hayop, mga aral mula sa bukid, at mga praktikal na gabay sa pag-aalaga ng kambing, mag-subscribe dito sa sideline dot p h dahil dito sa ating channel, bawat hayop may kwento.
Hanap mo ba'y trabaho? Kahit simpleng serbisyo, o sa puso, pagtulong ay todo.
Ako po ang inyong ka-sideline na si Aga, kasama si Mang Kay para sa sideline dot p h.
Kilos na tumatayo, dahil ngayon'y nasa'yo.
Happy goat farming mga ka-sideline!
Pumilit pagkatapos, sundin lang aking payo. Halika na, tayo na't magbayanihan.